Sana magkaisa na ang mga iniwan sa atin na mga liderato. Hindi ko man sasabihin, pero nandiyan kayo. Lahat, antay kayo. Kasi alam ko na hindi na ito magtatagal. Grabe ang hirap ni Queen. Pero alam ko, nakikinig kayo lahat. Lahat kayong pinagbilinan ng kayamanan na kailangan ng itodo dito sa misyon. Huwag na kayong mag-atubili. Kasi ang ginawa ko, binaybay ko ang kailangang ilabas. Kailangan kong iladlad sa buong mundo at makita ang kasinungalingan na ginawa ng ating mga liderato sa politiko, sa militar, at sa mga taong naghangad na magiging may-ari, quote-unquote, ng kayamanan na ito. The mother account, maraming naghangad niyan na sila kuno ang signatory. Sa ngalan ng ating mga forefathers, mga elders, ang sinasabi ko palagi, ilalabas ko ang pinakatinai ng kasinungalingan. Sorry po, dahil talagang tumutulo ang ating mga sipon, pero hindi ako patatalo sa araw na ito dahil meron akong ibibigay na pinakaimportante na pananalita sa buong mundo. Nagpakasakit ako. Naghanap ako ng kakampi. Pero ito, sinabi ko sa inyo. Katotohanan at hustisya. Ito ang timbangan ng mahal na ina. Kung kayo hindi naniniwala sa Rule 36, maniwala na lang kayo sa martial law. Kasi ang martial law, ganun pa lang yan. Pero ang Rule 36, mas masahol pa yan kapag kayo ay napatunayan. Mabait sa mabait ang mga katulad namin. Pero pag inabuso at nilagay na sa sukdulan, hindi naman yata patas na palagi na lang kaming nagpapakumbaba.
Nagpapasalamat ako sa ating financial, Sultana Madeline Sulab, lalo na ang ating mga kasama. Hindi ko man pangalanan pero nagpapakasakit. Isa lang ang masabi ko. Marami na tayong pinagdaanan. Marami na kayo na pinagbilinan. Marami na kayong binigyan ng otoridad. Pero marami sa inyo nang iiwan sa ere kapag nakuha na nila ang kanilang gustong hangarin sa pamamagitan ko. Lahat ng testamento ang hindi nila alam, may kopya pa rin ako. Ngayon, sa araw na ito, kung sumasabog na ang Bulkan Taal, Bulkang Mayon, Bulkan ng Kanlaon, physical na pananalita, pasasabugin ko ngayon. At ito ang siyang makatulong dahil dito natin maiipit at matutuldukan ang pag-imprenta ng polymer at ng ibang pera dito sa bansang Pilipinas, Maharlika. Masyado kayong umangkin. Masyado kayong nag-atim na kayo iyan at kayo ang signatory. Gusto ko maramdaman ninyo ngayon ang kahihiyan na mismo ang balat ninyo, ang bawat balahibo ninyo ay mananagot sa Rule 36 at sa Korte ng Soberanya. Ginamit niyo ako. In good faith, binigyan ko kayo ng otoridad. Ngayon, ang padrino, ang packager ni Liza Araneta Marcos na nag-become, na naging sultana para agawin ang katauhan ko. Siya ang nagmamando over sa Malacanang. Kawawang Bongbong. Hindi kita matawag presidente dahil hindi ka elected at hindi na kayo otoridad.
Dahil ang authority lumampas na noong September 16, 2013. Iyan ang pinakahuli na binigay ng palugit sa inyo. Pero sinuway niyo ako. Sinuway ninyo, kumo ako. Ang tingin ninyo ay isang pinakapobre sa buong mundo. Pinasasalamatan ko pala na ako ay na-capture ng Hollywood Time Magazine at iyan ay kumakalat na sa buong mundo. Pahiya ang mga reyna, hari ng media, ng TV sa Pilipinas. Lalo na ang mga print ads na sumuway at nagbigay ng pasakit, Philstar na nag-publish ng hindi maganda. Lahat kayo pahiya. Mabuti pa ang ibang bansa, kinikilala si Queen at pinagmamalaki. Pero kayo, ano kayo? Pahiya kayo, di ba? Marami pang publicity. Pero pag ayaw ninyo dahil kinokontrol kayo ng ating Presidential Communications, noon pa binabayaran kayo. Lahat ng Intel, lahat ng NICA, lahat kayo nagbabayad na hindi ilabas ang mukha ni Queen sa TV station. Pero nung araw, nagbabayad ako dahil bayaran ang bawat TV station, bayaran ang bawat print ads. Pero pasalamat ako. Nagpapasalamat ako sa mga nagbigay ng pagkakataon na ito ay makikilala tayo. Dahil pag nakilala si Queen, kilala ang buong bansang Pilipinas Islas at ang Federal Republic of Lupasug, of the Royal Imperial Lupasug, Islamic United Kingdom of Sulu and North Borneo. Pasasalamatan ko yung mga taong nagbebenta ng kanilang mga special, yung mga gold nila, yung iba, ninakaw pa nila, isuli nyo yan. Kasi hindi nila akalain. Pinatay nila ako in testament, in documents. At dito malalaman ninyo. Dahil hindi na kayo makakalusot. Polymer, sumpa. Polymer, wag ninyong tanggapin dahil dito ngayong araw, malalaman ninyo kung sino ang nagmanipula ng Central Bank Bureau of Treasury.